Shout out mga katatay. Ito may isang ginang na dumulog sa atin at humihingi ng tulong upang madala sa hospital yung uh, itong babae na ito. Hindi natin alam mga kabindors kung kaano-ano niya ito. Uh, masyadong maluba ang kalagayan mga kabindors. Hindi na siya makapagsalita. Ito ginawa natin ang paraan na matulungan natin itong ali na ito. At tatanungin natin mamaya mga kabindors kung kaano-ano niya itong si ate, itong kasama niya na kanyang idinulog sa atin upang matulungan ito. Eh, dinadala na namin sa hospital mga kabindors. Uh, mamaya-maya mga kabindors ay tatanungin natin si ate kasi sobra ang pagdadalamhati ni ate sa nangyari sa kanyang kasama. Ayan mga kabindors, talagang halos di na humihinga itong kasama niya. Ayan, tatanungin natin si ate mga kabindors. Ano ito, te, anak mo? Anak mo siya?
Asawa ko po.
Ah. Ayan mga kabindors, napag-alaman natin na kinakasama niya pala itong babae na ito na ininulog niya sa atin upang matulungan madala sa hospital. Bigla-bigla naman yung ano niya, ano?
Biglaan po. Ngayon lang po ito nangyari.
Oo. Ano ito siya, dalaga pa?
May anak po, dalawa.
Ah.
Gisingin niyo po si ate. Gisingin mo. Gisingin mo, gisingin mo.
Angel, hospital na tayo at nagising na.
Gisi Gisingin mo lang siya.
Dito ako ha.
Baka makatu baka makatulog.
Nakatulog na nga ako eh.
Oo.
Nagsusuka. Ayan, tulungan niya.
Oo. Oo, gisingin niyo.
Wala, dito ako. Huwag mag-alala, mamaya okay na.
Ayan, malapit na ta. Oh, malapit na tayo sa ospital.
Mamaya okay na. Dito ako.
Kawawa naman tong biglaan naman. Ah, kahapon, te, okay pa siya. Okay pa siya kahapon.
Oo, okay po siya kanina bigla.
Mm. Oo. Oo. Okay pa, te? Oh, may hinga pa siya? Gisingin mo lang siya.
Ano po?
Oo, gisingin mo lang para hindi makatulog.
Nakatulog na po siya. Hindi ko kumagising kanina. Hindi na ako nagpano.
Mm.
Hindi na naman ako nagpapanik nung kasi may matanda ako. Pero
Oo. Ay, <clears throat> sige, sige, malapit na tayo. Nandyan na, oh. Malapit na tayo sa ospital.
Angel, gising na.
Mm. Gisingin mo, gisingin mo.
Angel!
Mm. <clears throat> Mm. Ano pangalan niya, te?
Astrid po!
Ah. Mm.
Angel, na tayo. Tayo.
Tama na ako. Sabi ko, kaya ko ba yun? Para umokay ka na.
Punta ka sa ano, sa, punta ka sa doktor para ano.
Oo, punta ka mo.
Punta, punta mo na rin sa doktor para makatulong.
Oo.
O sige, sige,
Alala ko.
Oo, sige, sige, hindi.
alalayan mo.
Oo, sige, sige. Hindi yan mahulog dyan. Sige, para ma, ano dito, doktor.
Ito, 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 sa doktor. Sabi mo, patulong lang ako.
<clears throat>
Usap mo na kaya rito yan.
Kawawa naman to. Uy, be. Gising, gising. May bukol ka na, oh. May bukol siya, oh.
Ha?
May bukol. Ma, ano, pabigat.
Tulak ko. Teka, teka, paa.
Yung paa. Yung paa hindi makaano.
Teka, teka.
Day, gising na. Day. Day, gising na.
Mamaya mo lang pila pa yan.
Kawawa naman to. Hindi natin maiusog. Ray, nasaan na yung kasama niya?
Ang bagal naman itong mga nag ano, mga magre-rescue dito.
Robert na ako, reporter pa lang ako. Nakausap ko yung nanay ng
Ano yung kasama niya?
Ano ba yan, oh? Ano na yun sa taas? Eh, baba na. Doon kayo dalawa sa taas.
Hmm.
Buhatin niyo. No. Tapos lipat dito. Daddy boy.
Paano mailipat ito?
Hindi, babae ko muna kaya rito yan.
Ah, sige, sige. Doon ka sa likod, sa likod. Yan, sus, yung...
Ay, yung paalam po.
Pero malamig na.
Buhatin mo yung ano.
Humihinga naman po ako.
Sige, sige.
Ano ba yan?
Alalay. Ah, alalay mo yung bangko. Yung bangko, alalay mo. Yung bangko. Oh, ayan. Kunin mo na sa barangay yan, ha.
Orong, orong. Orong, orong dito.
Eh, alam mo nga.
<clears throat> Ano, no?
Tulak mo siya ron. Tulak mo siya ron.
Thank you po, kuya.
Ano ba yan? Oh, sige. Grabe. Mabagal dito ng ano. Mamamatay na yung tao. Yan mga kabindors, ginawa natin ang paraan. Ginawa natin ang ating makakaya upang mailigtas yung pasyente. Ah, kaya lang hindi na nakaligtas mga kabindors na pag-alaman kung binawian ng buhay. At dahil siguro sa hindi naagapan doon sa ano, dahil siguro sa kabagalan ng pag-rescue. Kaya wala. Ayun, ah, talagang binawian ng buhay yung pasyenteng tinulungan natin. Yan, shout out sa inyong lahat, sa aking mga viewer, mga subscriber. Ah, thank you, thank you so much po sa inyong panonood at pagsubaybay sa aking mga vlog. Maraming salamat po sa inyong lahat.